I am ready. Serbisyong totoo ng GMA News.
Asahan pa rin daw ang mga pag-ulan sa susunod na mga araw dahil pa rin sa LPA o Low Pressure Area. Alamin po natin ang latest sa lagay ng ating panahon mula kay GMA Resident Meteorologist Nathaniel Cruz. Mang Tani.
Magandang gabi, Jessica. Nasa 45 kilometers dyan sa may silangan ng Dipolog City ang huling lokasyon ng low pressure area na siyang sanhi ng mga pagulan dyan sa Visayas, lalong-lalo na dito sa Mindanao, simula pa nitong weekend at mga kapuso. Asahan pa rin po ang mga pagulan sa susunod na mga araw sa malaking bahagi ng bansa dahil pa rin sa epekto nitong low pressure area. Sa taya ng PAGASA, makararanas ng katamtaman hanggang malakas sa pagulan ang mga taga Visayas at Northern Mindanao, kasama rin ang Caraga Region. Kaya dapat po, I am ready tayo sa banta ng landslide at flash flood. Pero bukod sa LPA, nakadadagdag din po sa maulang panahon yung interaction o yung pagsasanib kasi ng hangin na nanggagaling dito sa northeast o yung hanging amihan at yung hangin naman na nanggagaling dito sa easterly. Kaya mapapansin nyo, ito yung ating monthly rainfall normal mula dyan po para sa buwan ng Enero. Kaya yung pong kulay itim, maulan na panahon talaga ang inaasahan dito sa Eastern Visayas, lalong-lalo na dito sa may Eastern Mindanao. At dahil nga sa weather system na ito, yung pong average rainfall natin, itong column na ito, versus yung actual rainfall na naitala naman sa iba't ibang istasyon ng PAGASA noong weekend, January 12 at saka January 13, dito sa Davao, halos kalahati na nung average rainfall yung tinanggap. Samantalang dito sa Butuan, halos kalahati din yung isang buwang ulan. At dito sa Surigao, hindi lamang kalahati, halos 3/4 yung natanggap na ulan sa loob ng dalawang araw at ganoon din sa Hinatuan. Kaya po, itong malalakas na ulan na ito para sa buwan ng Enero ay tinanggap lamang sa loob ng dalawang araw. At maulang panahon din ang inaasahan base naman sa datos ng Weather Central dito po sa malaking bahagi ng Mindanao. Kaya may mga pag-ulan pa rin sa malaking bahagi, lalong-lalo na dito sa hilagang bahagi nito. Pero unti-unti na po itong hihina habang papalayo itong low pressure area na yan dito sa mainland Mindanao. At sa Visayas, magiging mas maulan, lalo na bukas hanggang Miyerkules dito sa may central at eastern sections. Kasama na rin yung ibang bahagi ng western side. At sa Luzon, may mga pag-ulang dapat asahan, lalong-lalo na dito sa Bicol Region dahil pa rin po yan sa epekto ng LPA. Pero sa natitirang bahagi ng Luzon, ito yung northern at central parts, magiging maayos ang panahon at asahan pa rin yung paglamig ng temperatura dahil pa rin sa umiiral na hanging amihan. Itinaas naman ng PAGASA ang gale warning sa maraming seaboards. Unang-una ay dito sa northern and eastern seaboards of Northern Luzon, kasama ang eastern seaboard ng Central Luzon at seaboards ng Southern Luzon at eastern seaboard ng buong Visayas. Kaya sa mga gumagamit po ng maliliit na sasakyang pandagat, iwasan po na muna nating maglayag dito sa mga binanggit nating baybayin. Jessica?
Mang Tani, yung malamig na panahon, yung maalon na dagat, medyo normal yan at around this time of the year. Pero ito bang LPA, normal ho ba at this time? Kasi para ang tanda ko ho, pagdating natin ng November, December, medyo ubos na dapat yung ulan, di ho ba?
Yes, Jessica. Pero ang ano nga natin dito, kung tutuusin, kahit na January, meron pa ring posibilidad na magkaroon ng isang bagyo. Yun nga lamang itong LPA na ating binabantayan ay lubhang kinapos para mula dito sa Eastern o dito sa may Philippine Sea, bago siya tumuntong dito sa kalupaan ng Mindanao, ay low pressure area. Pero kapag ganitong panahon kasi, Jessica, lalong-lalo kapag may low pressure area, nagtutulong-tulong yan, itong low pressure area, yung convergence ng northeast at saka easterly para magbigay ng maraming ulan dito sa Mindanao at Visayas. Samantalang dito sa atin at ibang bahagi ng Luzon, eh, ito yung tag-araw natin. Kaya marami siguro nagtataka dahil walang kaulan-ulan dito sa Metro Manila, pero bumabaha dito sa Mindanao at dyan sa Visayas.
So it could happen. Posible talaga.
Yun, Jessica. Kaya nga lamang kung mapapansin mo yung ating tiningnang recorded rainfall para lamang sa dalawang araw, kasi malalakas yung ulan dito, normal yan. Pero kapag yung normal rainfall na yan, kahit kalahati lamang yan, eh, ibinagsak sa loob ng isa o dalawang araw, lubhang malakas yung kaya talagang baha ang idudulot. Katulad nitong sa Surigao, 400 millimeters sa loob ng dalawang araw, eh ang normal mo ay 600. So mahigit kalahati yan. At doon sa Butuan at sa Hinatuan, ganun din. Ganun din sa Davao. Kaya talagang nakaranas ng mga pagbaha itong maraming lugar, lalong-lalo na sa Caraga at Davao regions.
Okay. Paano ho kaya, may mai-expect pa ho ba ang mga kababayan natin sa Visayas at Mindanao na ganito pa rin mga pangyayari bago ho mag-summer, Mang Tani?
Pagdating ng Pebrero kasi, Jessica, bahagyang mababawasan yung ulan. Kasi talagang malamig na yung simoy ng hangin, kaya hindi na masyado. Pero sa ngayon kasi, ang isang pinapaalala natin, Jessica, nagbaha dito sa Mindanao dulot ng LPA ditong weekend, pero dahil nandito na yung posisyon ng low pressure area sa Dipolog, inaasahan kasi na ito ay tutungo sa Visayas. Kaya yung mga pag-ulan ngayon na naranasan dito sa Mindanao, lilipat yan sa Visayas. Kaya yung eastern, central hanggang western sections ng Mindanao, sila naman ay maging maingat, lalong-lalo na po dito sa Samar, Leyte areas kasi sila yung hindi pa nakakabangon dito sa epekto ng Yolanda. At yung ating mga kababayan ay halos may trauma na na konting ulan lamang ay natatakot na. Kaya asahan po na tuloy-tuloy yung pag-ulan dito sa Visayas sa susunod na 2 hanggang 3 araw, Jessica.
Okay, paano ho kaya yun, Mang Tani? Yung mga hindi pa, ang dami nating mga kababayan nakatira sa mga tent pa rin eh. Lalo na sa Tacloban, sa ilang bahagi, ilang bayan-bayan ng Eastern Samar. Paano ho kaya yan? Mas marami pa bang ulan ang dapat nila asahan kaysa dun sa mga bumagsak sa Mindanao?
Hindi naman, pero ang ano nga natin, Jessica, ay yun ang mahirap kasi dahil talagang tag-ulan dyan sa mga lugar na yan at hindi lang naman kasi umulan ngayong araw na ito. Last week ay nakaranas na rin sila ng mga pag-ulan dyan. Ang nakakabahala dyan nga, Jessica, kung minsan ay hindi na kailangan yung napakaraming ulan para magpabaha dahil kahit konting ulan lamang na sunod-sunod, kahit hindi masyadong kalakasan yan, eh pwedeng bahain yung mga lugar na naapektuhan nitong bagyong Yolanda. Lalong-lalo na nga yung mga nakatira sa mga evacuation centers, yung mga nasa tent, na halos nandun na sila sa lapag, nasa lupa. Kaya ang nakakaano nga dyan ay konting ulan lamang, eh talagang apektado sila, Jessica.
Okay, yung mga Bohol, Cebu na nalindol naman po, aakyat pa ho kaya itong LPA na to at hanggang saan po kaya ito aabot bago humina o mawala na?
Yes, Jessica, kung titingnan natin itong wind map, yung nakikita nating parang sentro na yon, ito yung sirkulasyon ng low pressure area. Kaya makikita mo na halos mananatili siya dito sa Visayas mula bukas yan hanggang 16. So, ibig sabihin yan hanggang Huwebes, eh halos maglalaro lamang dito yung sentro ng low pressure area dyan sa Visayas. Kaya yung ulan dito sa Bicol, Visayas, yun yung ating ipinapaalala. Magtutuloy-tuloy po yung mga pag-ulan. Hindi kailangan malakas yan para magdulot ng pagbaha, pero dapat ang ano natin, Jessica, nakahanda talaga. Hindi lamang yung ating mga kababayan, lalong-lalo na yung mga local DRRMC, Jessica.
Okay, ang dapat siguro tandaan, Mang Tani, marami po tayong mga ilog, mga sapa na barado na dito sa mga nagdaang bagyo, no? Itong 2013. Ngayon, kahit konting ulan na lang po ang dadalhin nitong LPA, eh baka magdulot pa rin po yan ng pagbaha.
Tama yan, Jessica. Yung mga debris na tinangay, yung mga kahoy, yung mga bahagi ng bahay na naging basura at ngayon ay nakabara doon sa mga waterways, eh yun ang isang dahilan para magdulot ng pagbaha, Jessica.
Okay, so dapat mag-ingat pa rin po yung mga kababayan natin sa Visayas dahil hanggat nandyan yung LPA, hindi po tayo papakasiguro dahil may dala pa rin po yung malakas na ulan. Maiba lang po tayo, Mang Tani. May mga nag-post po kasi ngayon lang sa Facebook account natin na medyo kakaiba raw po yung itsura ng buwan ngayong gabi. Ano daw ho kaya ang paliwanag dyan? Siyempre, hindi maiwasan ng mga Kababayan natin na mangamba, no? Matapos po yung mga nangyari sa atin noong 2013.
Tama, nasaan yung ating ano, yan, yung nakikita ko ngayon sa monitor. Ito yung tinatawag natin ang ano yan, kung sa araw yan, halo. O kaya pagdating sa ganyang buwan, ring ang tawag yan.
Oh.
Ito ay dulot, Jessica, ng mataas na ulap, mga cirrus clouds yan. Eh yung cirrus clouds, mga ice crystals yun. Kaya pag tumama yung sinag ng araw na tumatama dyan sa buwan, nagre-reflect yan at tumatama yan doon sa mga ulap, mga high clouds na nandyan sa paligid ng buwan. Kaya merong parang halo dyan. At kuminsan yung ating mga ninuno, nung hindi pa uso yung forecasting, kapag nakakita sila ng ganyan, ibig sabihin niya sa mga susunod na araw, eh, pwedeng umulan. So wala naman pong ano yan, ito po ay isang normal, ang tawag natin dyan eh, atmospheric phenomena.
Oh.
Atmospheric phenomenon na kung saan yun pong mataas na ulap ang nagdudulot kung bakit parang mayroong liwanag na nandyan sa buwan. At kuminsan, Jessica, kung araw naman, eh, kahit na yung ating haring araw, nakakakikitaan mo rin nung ganyang klase ng phenomenon.
So naglalaro lang po yung mga ulap at yung nag-i-interact sa araw, kaya nagkakaroon ng parang halo yung buwan. Tama po, Mang Tani?
Tama yon, Jessica.
Okay, maraming salamat po, Mang Tani, si Nathaniel Cruz, GMA Resident Meteorologist.
At para sa iba pang weather update, bumisita lamang sa gmanews.tv o sa social media accounts ng GMA Weather. At yan ang latest mula sa GMA Weather. Ako po si Nathaniel Cruz para sa I Am Ready, serbisyong totoo ng GMA News.